Hello guys! It's our Friday today, pero pupunta tayo kay Tante Inday kasi lilinis tayo doon ng apat na oras. <laughs> Friday ko sa hotel ngayon. Pero nga kasi, pag Friday ako kasi doon ako pumupunta kay Ate Inday. Isang, bali isang, um, one, isang beses, uh, no, dalawang beses sa, sa ano, sa, sa isang buwan. <laughs> Ayan, ito yung ano dito sa, sa Germany, guys. Kailangan mong kumayod. <laughs> Pero, uh, nai-enjoy naman ako sa mga ganyan kasi at least meron din akong konting pera, ganyan. At saka, alam niyo ba, ayan, oh, nandito siya, malapit na. Alam niyo ba, hindi lang kasi ma, basta-basta yung bigay ni, hindi lang kasi yung basta-basta yung bigay ni niya sa amin na nagpunta sa kanya. Kasi malaki yung bigay niya, guys, eh. 'Di ba? Habang nandito pa ako sa Germany. So, habang nandito pa ako sa Germany, gusto ko munang pumunta doon sa kanya habang may free ako at saka may time ako. Pumupunta talaga ako doon. Kasi, kasi gusto ko naman doon magpunta sa kanya kasi hindi naman maraming trabaho eh. At saka malaki yung bigay niya sa amin. <laughs> Mm, di ba? Tapos, um, yeah. Ganyan yung life namin dito sa Germany, guys. At saka sobrang, ayan, oh, silip parang, sobrang lamig pa rin. <laughs> eleven degrees lang dito sa amin. <sighs> Yeah. eleven degrees lang dito. Kaya ganito pa rin yung suot natin. Uh, dalawang suot sa loob, <laughs> tapos isang jacket. Yeah. eleven degrees sa, sa amin dito. Doon sa atin sa Pilipinas, nasa thirty-five degrees there. Oh my God. <sighs> Kailangan na naman namin um, mag-adjust nito, guys. Kasi I hope it takes not so long time to adjust the weather between here and in the Philippines. I think it takes us like one week is, um, I think we can adjust already. <laughs> Yeah. Lapit na tayo.
Kain tayo, guys. Nagutom ako. Sobrang gutom na gutom ako. Ayan. Oh, schön. Mm, ganyan yung frol, yung spring dito, oh. So, pinick up tayo ni Uli. Pinick up tayo ni Uli sa kay Auntie Inday kasi mag-einkaufen kami, mag-grocery kami ngayon. Yeah. Eh, sushi. Gonna make grocery.
Was war das? Pennymarkt war das?
Neto.
Netto.
Grocery kami. Sabi ni Uli sa anong gusto ko. Lagi kami nag-grocery sa Kaufland and then
Wann wollen wir denn, wann wollen wir denn die Kohlrabi essen?
uh, morgen sind wir nicht da.
Eben.
Ja, Montag kann man das machen.
Und was willst du zu den Kohlrabi essen?
Hm. Nur einfach braten mit äh, Hähnchenstreifen, mit äh, Gemüse oder Tomaten.
Ach, was mache ich denn hier? Ja, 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 klar. Ich hätte normalerweise noch geradeaus weiterfahren müssen. Kann ich auch noch.
Ui.
Scheiß was drauf.
<laughs>
Fettig.
Tomaten, Zwiebel, Knoblauch. Einfach braten mit äh, vielleicht Hähnchenstreifen. Ja, das ist lecker so. Mm.
Das erste Grün da an den Bäumen. Die Blumen gucken alle Richtung Süden.
<laughs> Eine Richtung zu den.
Ja. Ja, zur Sonne hin.
Nee, it hier ist nicht frisch. Dort bei ihr, da ist schön. Da habe ich schon eins.
Ja, die sind auch nicht schön.
Nee, es ist schon lange hier. Heute Morgen war schön. Dito kami sa ring.
Und die
Ito yung mga, mga coffee. Yung mga coffee nila dito, guys. Oh.
Oh. Ah, it's so teuer. Ang mahal naman nito. Ito yung, ito yung coffee, um, ito yung, ito yung tea na dadalhin ko sa Pilipinas. Kaso lang, sobrang mahal pa. Nasa one hundred fifty yung isang ganito. Kailan kaya sila magsisale nito? Mm-hmm. Kailangan ko magdala nito. Pag mag, pag mag one euro sila, magbili ako nito. Yeah.
Auch wenn ich es gerne wollte, nein.
Ito yung mga, ito yung gusto kong yogurt dito. Oh. Actually, ito yung gusto kong yogurt. Masarap siya. Panna cotta. Kasi kasyang-kasya siya sa akin. Maliit lang. O, diba? Yung mga fresh din farm. May color naman sila. O, da, ito. Masarap din siya. Almay, Almay yogurt. Almi yogurt.
Ja, ja.
Yeah, okay. Das ist auch, wir haben nicht so oft in Philippinen.
Ja.
Ito, mas mura to.
Ja, das macht ja nichts mit, ne?
Yeah, okay. Dadalhin daw namin sa Pilipinas ito, guys. Kasi, mura. Bili kami. Nandito kami sa Nito. Kasi gusto ko din dito kasi marami silang mga, uh, marami silang mga stocks dito na wala sa ibang, um, ibang grocery. Like this one, Himbeeren. Eh, ich mag keine Himbeeren. Eh, meron akong Erdbeere nakita. Ito yung gusto ko. Tadeng. Bili ako nito. Oh. Mango panna cotta. Das nehme ich das. Ito na lang kunin ko. Ayan. Meron din silang panna cotta Erdbeere. Okay. Nehme ich das. Bili na si Ulo ng dadalhin sa Pilipinas daw. Try ko tong Hairwell na shampoo and then Hairwell na conditioner. Oh, my Blumen! Oh, nein! Das ist mein Blumen hier bei uns in Dinhi, guys. Ito yung malapit na ano sa amin at saka nag-bloom na siya. <laughs> Yeah. <laughs> Dito kami lagi ni Uli. <laughs> Ayan, oh. Oh. Oh, schön. Ginog, honey.
Ja, hätte ich jetzt auch nicht mehr gemacht.
<laughs> Yeah. Na, nag-bloom na talaga siya dyan, oh.
Ja, Blumen.
<laughs> Ah!